Eto ho, ang mga ini-endorso ni Pangulong Marcos, alam nyo na ho ang gagawin itong election. Zero votes po tayo para sa mga yan, para makabawi ho tayo sa mga pangbubudol sa atin ng Administrasyong Marcos, ha. Ito po, isa-isahin natin. Paki-screenshot na lang para sa eleksyon na darating, eh. Madali na lang silang tandaan. Zero votes po tayo kay Benhur Abalos, Abby Binay, Pia Cayetano, Panfilo Lacson, Lito Lapid, Imee Marcos, lalo na to isang balimbing. Manny Pacquiao na noon ay galit na galit kay Marcos kung matatandaan niyo po. Bong Revilla na may kaso na noon na pangdarambong, iboboto niyo pa rin ba? Tito Sotto, Francis Tolentino, Erwin Tulfo na may kinikilingan at Camille Villar. Yan po, tandaan niyo po yung mga pagmumukhang yan. Zero votes po tayo dyan. Bago po yan mga kaibigan, paki-like po ng video and subscribe na rin po sa ating channel. Malaking tulong po ito sa aming mga creator. Maraming salamat! Okay, pag-usapan natin tong
Oo nga.
Kaya lang,
speech ni BBM.
Ba't naiba ba?
nung nagsalita na ang Pangulo, ay mukhang taliwas dun sa tema.
Ah, okay. Oo, kasi ang sabi, pagkakaisa, pagkakasundo at kaunlaran ng ating bansa.
Oo. Oo. Yes. E di tingnan natin, ha?
Oo.
Pakinggan natin ang Pangulong Bongbong Marcos. Nung bang siya nagsalita, ang sabi niya, kailangan nating magkaisa.
Oo.
Kailangan natin ng pagkakasundo para tayo umunlad lahat.
Oo. Kasi yun naman talagang kailangan, ha?
Eh, yun ang kailangan. At yun ang wala tayong pagtatalo.
Wala tayong pagtatalo doon.
At hindi maganda yung tema.
Oo, wala. Tama naman.
Tingnan natin.
Ba't ano ba nangyari?
Eh, ito. Pangulo.
Wala sa kanila ang may bahid ng dugo dahil sa tokhang. Wala sa kanilang kasabwat sa pagbulsa ng sako-sakong pera, pinagsamantalaan ang krisis ng pandemya, pinabayaan ang ating mga kababayan na magkasakit at mamatay. Wala sa kanila ang mga pumapalakpak sa China at natutuwa pa kapag tayo ay binobomba ng tubig. Tinatamaan ang ating mga Coast Guard, tinatamaan ang ating mga Coast Guard, hinaharang ang ating mga mangingisda, ninanakaw ang kanilang huli. At bukod pa ron ay inaagaw pa ang mga isla natin para maging bahagi ng kanilang bansa.
Unang-una, halatang halata na binabasa niya lang to. Para lang siyang nagra-rap ng checklist. Sabihin ang peace check, banggitin ang unity check, magbitaw ng pangakong walang laman check. Pero nasaan yung sinseridad, yung apoy? Kung seryoso ka sa peace, dapat ramdam ng tao na totoo yung sinasabi mo. At wag na tayong magpaka-plastic sa content, parang pinagtagpi-tagping generic na political statements. Ang sabi niya peace, Pero inuna pa niyang manumbat sa past administrations.
Nakita, nagtataka nga ako, parang yung mga iba na naging kandidato, eh, nag-deliver lang yata ng suka, eh, nabigyan na ng Certificate of Candidacy. Dahil wala naman natin, wala ang ikukumpara sa ating mga kandidato. Kung ihahambing natin sa mga napulot nila, ang ticket natin mula sa Senado hanggang Sangguniang Bayan ay mga leader na subok sa serbisyo. Magandang record na pwedeng ipagmalaki kahit kanino.
Ano to, unity pero may patama. Kung gusto mo ng pagkakaisa, wag mo nang buhayin yung luma't bulok na awayan. Ang labo, bro. Tapos, parang robot magsalita. Para lang siyang napilitan, wala kang mararamdamang connection sa mga tao. Kung gusto mong maging leader, dapat may puso, may tapang, may totoong mensahe. Eh ito, para lang nagbabasa ng teleprompter na sinulat ng kung sino.
Ayun. Eh, wag natin bang pansinin yung last part, yung unang bahagi na. Eh baka naman merong naunang pahayag ang Pangulong Bongbong Nelson.
Meron ba?
Kaya kung bakit niya naunang sinabi yun, wala akong alam.
Hindi ko alam eh.
Yun ang lumalabas lang ngayon sa social media.
Hindi, eh kasi kung sabihin na natin na may mga naunang pahayag, pero kung ang tema mo ay pagkakaisa at
Oo. Oo. Pagkakasundo at pagbabago.
pagbabago, kaunlaran, hindi ka magdwedwell dito sa mga bagay na pwedeng pagmulan ng hindi pagkakasundo at parang magalit pa sa'yo, hindi ba?
Oo. Oo.
Eh, lalong-lalo na sana kung totoo lahat eh.
Diyos ko, sino man yung scriptwriter niya, wag na nilang ulitin yon. At ang pinakamasakit, ang daming problema ng bansa. Mataas ang bilihin, ang bagal ng gobyerno sa pag-asikaso ng permit, at kung ano-ano pang gulo. Tapos ang pinagtuunan niya ng pansin ay speech na parang high school essay. Tao ang kailangan ng sagot at aksyon, hindi lecture o empty words. Sa madaling salita, kung gusto ni BBM na magka-peace, magsimula siya sa pagiging totoo sa mga tao. Bawas scripted, dagdag puso, bawas kalat, dagdag laman. Kasi sa ngayon, walang dating, supalpal.